Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang sinuman ay maaaring gumamit ng kanilang sariling mga salita at mga pagkilos upang katawanin ang kanilang tunay na mukha. Ang totoong mukhang ito ay, siyempre, ang kanilang kalikasan. Kung ikaw ay isang taong nagsasalita sa isang paikot-ikot na paraan, ikaw ay may isang baluktot na kalikasan. Kung ang iyong kalikasan ay tuso, kumikilos ka sa mapanlinlang na paraan at ginagawa mong napakadali para sa iba na malansi mo. Kung ang iyong kalikasan ay nakakatakot, maaaring maging kaaya-ayang pakinggan ang iyong mga salita. Ngunit hindi maitatago ng iyong mga pagkilos ang iyong mga nakakatakot na pandaraya. Kung ang iyong kalikasan ay tamad, ang lahat ng bagay na iyong sinasabi ay naglalayong umiwas sa responsibilidad para sa iyong kawalang interes at katamaran, at ang iyong mga pagkilos ay magiging mabagal at basta-basta, at napakagaling sa pagtatakip ng katotohanan. Kung ang iyong kalikasan ay madamayin, magiging makatuwiran ang iyong mga salita, at ang mga kilos mo rin ay aayon ng maigi sa katotohanan. Kung ang iyong kalikasan ay tapat, ang iyong mga salita ay tiyak na taos-puso at ang paraan ng iyong pagkilos ay praktikal. Walang anumang magsasanhi para sa iyong amo na mabalisa. Kung ang iyong kalikasan ay mapagnasa o sakim sa pera, ang iyong puso ay kadalasang mapupuno ng mga bagay na ito. At ikaw ay hindi sinasadyang gagawa ng mga lihis at immoral na bagay na magiging mahirap para sa mga tao na makalimutan at na magpapasulasok sa kanila. Tulad ng nasabi ko, kung mayroon kang isang kalikasan ng pagkakanulo, mahihirapan kang kumawala rito. Huwag mong iasa sa swerte na kung hindi ka nagkasala sa iba, ay wala kang kalikasan ng pagkakanulo.
Kung ganon ang iyong iniisip, ikaw nga ay talagang kasuklam-suklam. Ang lahat ng salita ko, tuwing nagsasalita ako, ay nakatuon sa lahat ng tao. Hindi lamang sa isang tao o isang uri ng tao. Dahil lamang hindi mo pa ako ipinagkanulo sa isang bagay, ay hindi nagpapatunay na hindi mo ako maaaring ipagkanulo sa iba pang bagay. Sa paghahanap ng katotohanan, nawawalan ang ibang tao ng tiwala kapag may mga dagok sa pagsasama nilang mag-asawa. Tinatalikdan ng ibang tao ang kanilang obligasyon na maging tapat sa akin sa panahon ng pagkasira ng pamilya. Iniiwan ako ng ibang tao upang maghanap ng isang sandali ng kagalakan at katuwaan. Ang ibang tao ay mas gugustuhin pang mahulog sa isang madilim na bangin kaysa mabuhay sa liwanag at matamo ang kaluguran ng gawain ng banal na espiritu. Ang ibang tao ay hindi pinapansin ang payo ng mga kaibigan para lang bigyan kasiyahan ang kanilang pagnanasa sa kayamanan. At kahit ngayon ay hindi kayang kilalanin ang kanilang pagkakamali at baguhin ang kanilang landas. Ang ibang tao ay pansamantalang naninirahan lamang sa ilalim ng aking ngalan upang matanggap ang aking pangangalaga, habang ang iba ay sapilitan lang na naglalaan sa akin ng kaunti, sapagkat kumakapit sila sa buhay at takot sa kamatayan. Hindi ba't ang mga ito at ang iba pang mga immoral at bukod pa roon, di kagalang-galang na mga kilos ay mga pag-uugali lamang na kung saan ang mga tao ay matagal nang ipinagkanulo ako sa kaibuturan ng kanilang mga puso? Siyempre, alam kong hindi pa unang binabalak ng mga tao ang ipagkanulo ako.
Ang pagkakanulo nila ay isang natural na pagbubunyag ng kanilang kalikasan. Walang sino man ang nagnanais na ipagkanulo ako, at walang sino man ang masaya sapagkat nakagawa sila ng isang bagay upang ipagkanulo ako. Sa kabaliktaran, nanginginig sila sa takot, hindi ba? Kaya iniisip ba ninyo kung paano tutubusin ang mga pagkakanulong ito at kung paano babaguhin ang kasalukuyang kalagayan?